So ayun guys, ayan. So pupunta tayo sa Secret Lagoon. Ayan, dito sa isla na pinuntahan natin, ano? Ayan, so samahan nyo ako guys. So para updated kayo, no? Sa mga napakagagandang tanawin na ating ipapakita sa video ito. So yun guys, pa-like and share naman ang ating uh, videos na ito, ayan. At pa-follow naman po ng ating uh, feeds, no? Para lagi kayong uh, updated sa ating uh, i-upload na mga videos, ayan. So yun guys, let's go. Samahan nyo ako. Ayan, dyan tayo dadaan guys. Ayan, so kita nyo guys. Yan, meron nga butas doon. Yan. So pero hindi ho tayo dadaan dyan. Yan, dyan tayo pupunta guys. Yan, so dito tayo dadaan guys sa ano, sa maliit na butas na yan. Yan. So samahan nyo ako guys. Hanggat uh, makapasok tayo doon sa loob. Ayan. So sobrang uh, linaw ng uh, dagat dito guys, ayan. So kaya kung papasyal kayo dito guys, so talaga nga hindi kayo malulugi, ano, sa sobrang uh, ganda ng mga viewing, ayan. So ayan, mayroong mga tao sa loob guys. Yan, dito tayo ano guys. So ayan, kung nakikita nyo yung uh, hagdan, ayan. So diyan tayo aakyat. Hindi ko na nilagay sa ano guys yung ating uh, camera, no, dahil uh, lumalabo. So kaya tinanggal na lang natin sa ano niya, housing. So okay lang naman kahit uh, mabasa na nga dagat, ayan. So yun guys, samahan nyo nga umakyat, ayan. So yun guys, dito tayo aakyat sa hagdan. Ayan. Yung uh, lagoon pala na ito guys ay uh, ano, nasa loob ano, nasa loob ng ano ng uh, uh, isla. Ayan, kaya dadaan tayo ng hagdan at tulay. So ayan guys, meron ng mga tao dito sa loob. So ayan guys, ayan. So ayan, meron na nga mga ano, meron na mga naliligo ano sa loob. Ayan. So sobrang ganda guys, ano. So ipapakita din natin yan guys yung ano, yung uh, ilalim ng uh, <laughs> ano, ng uh, laguna ito, ayan. So meron tayong mga kasama dito guys na naliligo, ano. Ayan. Palalabas ko na yan.
So ayan guys, talagang medyo maingay lang dito sa loob, ano, dahil uh, ano po ito? Dahil uh, tawag nito. Ayan. So ayan na guys, yung uh, ano, dito na yung uh, loob ng uh, lagoon, ayan. So dito tayo dumaan guys sa hagdan na ito, ayan, meron tayong uh, ayan. Yan si nanay nagbibideo. Ganay mag uh, pa sample lang. So ayan guys, yung uh, loob ng uh, Laguna ito. Medyo maliit lang ito guys, pero sobrang ano, sobrang ganda at syempre sobrang uh, linaw ng uh, tubig, ano. Ayan, so ayan yung uh, ilalim guys ng ano ng uh,